Magandang araw, magandang buhay sa ating lahat. Ayan, naghihimay po ako ng malunggay kasi ako'y magtitinola. Masarap ang maraming malunggay, guys. Ayan. Tapos, maraming luya dahil maulan. Ayan, tinola. Masarap humigop ng, ng sabaw, guys. Ayan. Mm. Ayan. Yummy, yummy tinola. Ayan. Ayan ang aking tinola, guys. Maraming malunggay. Ayan, guys. Oh, ang dami kong malunggay. Ayan ang aking malunggay. Ayan. Ayan ang aking tinola. Mm. Sarap. Lasan-lasan luya. Ayan, kulo-kulo na. Sarap ng sabaw. Ayan, ilalagay ko na po ang malunggay. Mm. Ayan, marami ang malunggay. Para kahit malunggay lang, super healthy yan. Mm. Puro malunggay na lang. Mm. Mm, yummy. Mm. Ayan. Masarap ang tinola. Tinola for lunch. Mm.
Mm, yummy, yummy. Maraming malunggay. Mm. May sinat po kasi ang aking anak para makahigop siya ng sabaw at paiinumin ko na siya ng gamot. Mm. Sarap. Maraming malunggay. Thank you guys for watching. God bless everyone. Ayan, kulo-kulo na. So yummy. Tinola. God bless everyone. Bye.